Yan, magandang umaga po sa ating lahat. So, kamusta po kayo? Ayan, so ito na po yung mga 45 days chicken ko po ngayon. So, ito po yung day 1. So, kaya ko nga po pala ginawa tong video na to ay i-update ko lang po kayo kung gaano kalaki yung ating kinita nung nakaraang sa may 20 pieces na broiler chicken natin. So, ang nabenta ko nga lang po pala doon ay parang nasa 16 pieces lang po yata. <laughs> Hindi ko na masyadong matandaan. So, meron po kasi tayong mga manok na tumimbang ng 2.3, 1.8, so 2.3, ganun po yung timbang ng ating manok eh. So, ang ginawa ko po ay binenta ko po siya ng buhay dahil wala naman pong bumibili ng dress na rito sa amin o yung nabalaybuhan na o yung katay na. So, binenta ko po siya ng 170 per kilo. Ganun po ang nangyari. Pinarada ko lang po rito sa may bahay, sa may harap. So, yun. Ang nagastos nga po lahat sa may 20 pieces is 3,800 something, ganun. Basta hindi siya lalampas ng 3,900. So, ayun. Ang hindi ko na po na-compute yung napagbentahan kasi hindi ko na ilista lahat ng mga napagbentahan. So, ang alam ko lang po na kinita ay kumita siya ng 2,400 pesos. So, yung 2,400 pesos po na yon ay sa may 16 pieces lang po na manok yon kasi yung ibang manok nga po natin ay mabibigat dahil meron yung nakabenta tayo ng isang piraso ay naibenta natin ng 370, 380, meron pang 390 at meron pang halos yung 400 pesos na yung isa dahil ang bibigat nga po ng manok natin. So, may natutunan din po ako na dahil sa may pagpapakain natin ng feeds. So, ang binibili ko po kasi dati ay Integra. So, mahal po ang presyo nandito sa amin. Nasa 44 pesos po yung isang kilo ng Integra 2000. Tapos 42 pesos po yata yung Integra 3000 kasi tatlong klase po yung pinakain ko eh. Integra 1000, Integra 2000, then Integra 3000. So pag bimig po kasi yung Integra na yun eh. Mas mabigat daw po yung manok tsaka mas maganda yung resistensya kasi branded nga po yun. So kung gusto pa natin pong mas mapalaki yung kita siguro, tapos eh, medyo mura yung ating ating pakain na feeds. So pwede po tayong gumamit ng Bio 1, Bio 2, tsaka Bio 3. Dahil mas mura po pala yung presyo noon, nasa 36 lang ang isang kilo. Eh dati po kasi syempre hindi ko pa alam yung ano nun, yung presyo nung manok na yun, kaya ay nung manok nung feeds. Kaya ayun, hindi po tayo nakabili ng ganon. So mas malaki pa po sana yung kikitain kung yun po yung ginamit natin na feeds, o kaya hindi namatay yung dalawa, tapos yung dalawa pa ulit is naibenta pa natin. Siguro more or less siguro nakabenta tayo ng siguro mga 4,000 siguro sa may isang, kumita tayo ng 4,000 pala sa may 20 na manok na yon. Kung hindi nagkanda matay yung dalawa, tapos naibenta natin yung lahat ng 20 pieces na manok na yon. Then ayun nga po pala, yung dalawa po palang manok ay kinatay po namin nun. Kaya hindi po pala siya nabenta. Kinain po namin. At ayun, so yun lamang po masasabi ko po sa pag-aalaga ng broiler chicken o yung 45 days chicken na inaalaga natin ngayon is meron din talagang kita. Siyempre, nagdidepende po yan talaga sa aalagaan natin na kung magkano ano. So siyempre, kung yung 16 pieces na manok ay kumita ng 2,400, di isipin mo yung iba nag-aalaga ng libo-libong manok, o di talagang malaki yung kita. Tsaka ang isa din kasi talagang advantage ng iba kaya talagang malaki yung kita nila, dahil pag talagang pwede nang i-harvest yung manok ay meron silang buyer talaga na kumukuha na sa kanila ng bultuhan. So yun ang naging problema ko kasi din nung andito, although naubos naman siya ng wala pang isang linggo, mahirap kasi yung ano eh, yung nakaabang ka lang kung sino yung bibili ganon. Tapos syempre nagpapakain ka pa nun ng manok. Mas maganda pa rin talaga yung pag na-harvest mo na sila ay diretso na agad sa may bibili. Syempre wala ka na agad gastos nun, wala ka na agad papakainin, wala ka nang gagastusan. So yun lamang po ang masasabi ko sa broiler chicken. Sa mga syempre marami nagtatanong dyan kung may kita ba sa manukan na to, ganun ganon, sa mga gusto mag-alaga ng manok. So masasabi ko po, meron talaga. Lalong-lalo na kung mag-aalaga kayo ng mas marami pang manok. So sa akin po kasi, andito lang po ako sa bahay. So yun, parang naging libangan na rin na pag-aalaga ng manok. Tapos may kita pa siya kahit papano, kahit di naman kalakihan, di naman masyadong marami yung manok ko, at least may kita pa rin kaysa nakatambay ka na wala namang ginagawa.
Ako nga po eh, talagang ang plano ko subukan lang. Tapos nung nakita ko na may kita tsaka yun, nag-enjoy naman po ako sa pag-aalaga. Kung tutuusin, hindi naman talaga mahirap alagaan yung 45 days chicken. Papakainin mo lang, bibigyan mo ng vitamins. Tapos pag may mga sipon-sipon sila, halak, papainumin mo lang ng antibacterial na mga nabibili dyan sa mga agri ano din supply, yung mga pinagbibilan ng feeds. Alam naman po nila, tanongin nyo lang doon kung ano yung mga ipapainom pag may sipon yung manok, kung may halak sila, alam na po nila yun kaagad. So, ayun lamang po, ito po palang nakikita nyo mga video ngayon ng manok. Ito po yung aking alaga na ngayon, na pangalawang alaga ko na po. So, 20 pieces din po yan. Kaso nga lang namatay din yung isa. So, 19 pieces na lang po sila. Tapos 17 days na po sila ngayon. So, ganyan na po sila kalalaki. So, ayun po. Like, share, and subscribe na lang po. And update ko na lang po kayo sa mga videos po natin na susunod. Salamat, salamat po.